Namarapara mga barkada, kasama natin ngayon ang team Namarapara. Yan. Kasi uh, naimbitahan tayo ng Smokey Plates para magpalaro. Maglalakad-lakad tayo ngayon dito sa Concepcion kasi maghahanap tayo ng player para kumain ng special goto ng Smokey Plates at eating challenge to. At ang mananalo ay may magkakaroon ng five hundred pesos worth of voucher. Kahit anong pagkain, basta worth five hundred pesos, pwede mo makuha yan. Kaya tara, maghanap na tayo. Boss, busy ka? Saglit lang. May exam ka? Okay, sige. Okay, so negative. Guys, meron tayong challenger. Pangalan?
John Lloyd po.
Ano, willing ka na mag-Smokey Plates um, Goto Eating Challenge?
Saan yun, kuya?
Diyan lang sa may Concepcion, likod ng simbahan.
Sige po, G, G.
G, o tara, let's go! Meron tayo isang player, tara. Anong meron ngayon sa school?
Graded recitation. Kaso hindi pa prepared.
Graded receipt. Ha?
Hindi pa prepared.
Saktong-sakto pag kumain tayo ngayon ng Smokey Plates, a special goto, magkakaroon ng laman ng ating utak at pati tiyan. <laughs> Ready ka na ba? Ready ka na? Ready ka na?
Ready, ready.
Okay, let's go. So ayan guys, explain ko muna kay Lloyd habang piniprepare pa ang ating napakasarap na special goto ng Smokey Plates. Oh, so Lloyd, um, alam mo na ba ang mechanics?
Hindi pa po.
Okay, so sakto kasi syempre i-explain natin yan bago natin umpisan. So ang mechanics is, dahil challenger ka, meron tayong i-challenge ngayon from Team Namarapara. Dahil apat kami ngayon, ang unang cha- i-challenge mo is si Jesse Boy. Yung pinakamaliit lang sa amin and di ko alam kung gaano siya kalakas kumain. Ikaw ba, malakas ka ba kumain?
Sakto lang, sakto.
Kumain ka na ba bago ka umalis ng bahay nyo?
Opo eh.
Sa tingin mo, mapapanalunan mo kaya ang five hundred pesos worth of voucher dito sa Smokey Plates?
Hindi ko kuya sure.
Di mo sure.
<laughs> Pero try ta, try ta.
Subukan na. Okay, subukan natin. So, ang five hundred pesos worth of voucher ng Smokey Plates ay hindi lang pang goto special, pang kahit anong meal to dito. Okay? So, ready ka na ba? Andiyan na.
Game, game. I'm John Lloyd Perez from Concepcion Pequeña, Naga City. Taga Biscas. Actually, uh, may graded recitation kami ngayon pero I'm up to this challenge.
Ready na ba?
Ready?
Ready. In three, two, one, fight!
Init.
Mainit na mainit. Nangunguna ngayon, sa tingin ko si Lloyd. Ito, marami lang tong ano, marami lang bira si Jesse Boy pero konti yung subo. Maraming bira, konting subo. Pero si Lloyd, slowly but surely. Sino nga ba ang mauuna? Si Lloyd ng Biscas ba? O si Jesse Boy ng Hakuputol? <laughs> Mga, may mga sinisilip dito bago silang challenge dito mamaya.
Sino ba nauna? Si Jesse Boy na, nauna mga kaibigan. Mananalo nga ba ng five hundred pesos worth of voucher itong si Lloyd? Pangregalo kay Sir or Ma'am niya para sa graded recitation. Yeah. Pwede, no? Ayun. Si Jesse Boy nauna mga kaibigan. Parang hindi naiinitan si Jesse Boy.
Pwede ko siya tabangan.
<laughs> Yabang! Yumayabang si Jesse Boy kung pwede daw ba tulungan niya na si Lloyd. Parang hindi na nangalian si Jesse Boy ah.
Ano, tabangan ta ka na?
Dapat simot na simot ah. Ayun mga kaibigan, may nanalo na. Jesse Boy. Tingnan natin. So si Lloyd, Lloyd, kaya today? Pero kumusta yung kumusta yung goto natin? Kumusta yung goto natin?
Masarap po, masarap. Solid.
Alam mo magkano lang yan?
Di po.
Okay, bayad ka one hundred fifty pesos. <laughs> Hey, joke lang, joke lang. No, good luck sa graded recitation mo, Lloyd. Thank you sa participation. Yeah. one zero, nice one. Team Namarapara one, guest zero. Yan, syempre, dahil unang contender natin to, bibigyan natin siya ng uh, paunang five hundred pesos worth of voucher ng Smoky Plates.
Ah, thank you very much po sa kay Jude Namarapara and sa Smoky Plates, number one.
Alright, let's go. Let's find our new contender.